Yan, bundulin na yata yung ihi.
Hindi yata mo eh.
La. <laughs> Lipad na. Ito na, kunin mo ang kini.
Laka kalaki.
Oh, kunin mo ang kini.
Dalawa oh. Ibabangga niya yung likod niya, ibabangga yung likod at tatanggal yung kini.
Oh. Yoy. Yoy. Ya, laki. Yan ang kini oh. May kini sa ano?
MG mo yan eh.
Sa likod.
Diwa ka buko.
Ang tawag niyan, butanding. Buka-buko. Oh. Kini, nagdikit sa likod.
Lalaki yan.
Laki. Yung butanding. Gusto magpatanggal yan ba? Ayun oh, daming kini. Ay, punong katawan.
Ha?
Puno ang katawan.
Puno ang katawan?
Oo, napa sa ano? Sa tiyan. Kiliti na siya ba? Kiliti.
Sa ibabaw, dalawa mo yun.
Buotan na. <laughs> Butanding.
Something.
Oh. Laki oh. Daming kini. Sa likod.
Panuran ba mga salmon, no?
Matanding.
Magitla ka dyan.
Hindi, Makati lang yan, Makati. Kung kaya napaday ko yan.
Magpatanggal yan ba?
Ayun o, nalutang na doon.
Daming kini.
Doon, nalutang sa ulihan. Ayun o.
Kini sa likod.
Kaya, pumunta sa mismong hulihan. Ganda niyan.
Hey, tagalin yan, ano eh.
Yan. Bundulin na yata yung ihi.
Hindi yata mo eh.
La. Nagpapatanggal ito.
May kini.
Daming kini. Katakot man kaso na yung maglangoy, no? Katakot langoyin yan. Baka mabait yan.
Mabait lang yan.
Baka sa ako nakahawak niyan eh.
Niyayapos ko lang nga yan.
Ha?
Niyayapos-yapos ko lang yan.
Matigas ang balat na yan.
Ano lang parang liha ang balat niyan.
Balat.
Baka nga ako
Alas.
Matigas ang balat na yan, iya.
pag naglangoy ako tapos makakita akong ganyan, mga ripas ako ay.
Ang balat na matigas.
<laughs> Parang ano na eh, yung
Ang hindi matakutin, yapos-yapusin lang yan.
Pero sa laki ng isda na yan, <laughs> ang matakutin na yan, kababagay lang magbuya.
Ba na miriking ang tudlo sa tiil <laughs> kinabiyahe. <laughs> Arana na ho, arana.
Malayo pa di. Waripas na ako ng langoy na patakbo sa bangka.
Ikaw kayo natatakot ganyan yan.
Ba, takot-takot. Ba, nasa dagat, hindi ako makakatakbo dyan.
<laughs>
Eh kung sa tayo ka, takbo ako ang paspas dyan eh. Hindi siya umabot yan.
Hindi man yata nangangagat yan.
Hindi.
Hindi. Papa nga ni Kuya Berto, sinasakyan pa yan.
Pero natatakot ka talaga.
Pangulong.
Sasabihin naman ng basher ko ay tagal mo naman naragat, bobo ka. <laughs>
Tayo.
Sabihin na naman ng basher natin, tagal yun na maglalaot, mga bobo kayo. <laughs>
Ha? Init yan eh. Arte po di kayo. Kape, berarti inita.
Sabihin naman ng basher, tagal yun na maglalaot, mga bobo kayo. Butanding lang, natatakot kayo. <laughs> Di basta-basta ang basher magtira. Abutan lang nga mga maglalaot ng bagyo ay bobo na daw ay. Nasa likod.
Ito man pa na kay Romel.
Ha? Nagilukan na ba? Nagilukan.
Atol? Landukan din.
Dili. Langoya. Langoya. Kuhaan kini.
Kini, kini. Iskini, iskini. Asa naman to?
Ano? Nagpakuha sa kini yan. Nakikiliti. Wala naman.
Wala, nagpagayad yan ah.
<laughs> Lipad. Wala naman. Ayan o. Ayan o.
Buko mo sa...
Ayan na dong.
Naglalangoy, sabi ng bibig yan eh.
Nandito na dong.
Kung man din ang bibig. Yan, naglutaw na.
Nandito na. Kunin mo ang kini.
Wala ka kalaki.
Oh, kunin mo ang kini.
Dalawa oh. Babangga na yan yung likod niya. Babangga yung likod at tatanggal yung kini.
Ay, inaano nga ano eh. Babagi dito sa yate ang likod niya.
Babangga yung kini. Hirap pa hindi niya nabulin.
Lumayo na. Inaano ang likod niya sa yate para matanggal ang kini. Masakit siguro yan, anay. Makiliti siguro sa katawan yan pag nakapit yung kini. Makiliti sa katawan.
Paano kaya sila magkakain? Naala-alalayan lang ay dadaan sa pagod.
Pag bigho yan, mga 200 na. Laki.
Yeah.
Bilang no.
Kanino yan to?
Sa'yo mga bulto, paglagay mo lang sa tubig.
Liit.
Maliit, eh, kalaki na yan.
<laughs> Pag lumuta, pag nasa taas na, sus, ang laki. Yan o, ibabangga niya yung likod niya sa ano.
La, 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 huy, huy.
Ibabangga talaga yan, tatanggal niyo ako ng likod.
Kalaki ng kimi, oh.
Laki ng kini. Ano, di talaga matanggal ang kini sa likod. Kawawa naman. Di niya maituloy dyan pagbangga at maano siya ng LCI.
Kalaki ng kumi.
Hindi lumaki at gusto kumapit na kumapit. Hanggang sa pating, pag kinapitan niya, hindi matinggal.
Oo, ah. Tamad.
Tamad yung isa na yun, oh.
Tamad yan.
Gusto lang siya nakakapit.
Gusto lagi nakakapit.
Marunong naman sana maglangoy, pero ang gusto ng lola nakadikit sa katawan ng ano.
Pag sa tulinga yung maliliit, sa tulinga, sa ano, galon-galon.
Maganda yun, parang gatas ang...
Ay, ano pa yan? Hindi pa nalulutas.
Kalaki na.
<laughs>
Ay, kumain.
Comment agad ba? Nag-comment agad.
Oo.
Basher din ito. <laughs> Hindi pa nalulutas ba?
Sabi mo hindi naluto sa inyo, pagkalaki na.
<laughs> Kaya hindi pa nahiwalay sa ina. Ayun na, binangga na sa ano, yate. Binangga na likod.
Ang gawin mo mo.
Saan na yun? Ayun o. Tanggal lang kini. Binangga na sa yate. Makati siguro ba? Pabalik-balik siya eh. Ito na naman ang kablogger sa ano, una ano. Ya, ano yan, likod dyan. Balik-balik talaga siya, hindi matanggal yung kini.
Nakatakot naman kasi anuhin yan, languyin. Takot ba? Kaya iba yung balat na yan. Matalas siguro ang balat niya. Ayun na, lumampas na naman. Ikot na naman yun sa kabila. Ikot-ikot lang siya. Napunta sa buya. Wawa naman. Hindi matanggal-tanggal ang kini sa likod.